Hey, what's up? Buenos dias. Ngayon guys, papakita ko sa inyo kung anong typical ang pamumuhay dito sa Kuwait at yung tirahan ko.
Alright guys, ngayon guys, nandito ako sa baba guys. Ito yung baba ng building namin. Yan. Tampa Seafood Village. Ditong baba na to guys, dito na kami, dito kami pinipick up ng transpo namin at dito na rin kami dinadrop ng transpo namin tuwing papasok kami sa work namin. Ito highway na to. Yan, highway. Doon, National Highway. National Highway yun doon sa unahan. Mga bus doon dumadaan na ngayon. Ito yung pinaka-building namin. Aakyat tayo guys. Bale accessible naman lahat dito guys. May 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 ano, may restaurant, may fish market, may meat shop. Ayan. Ito yung lobby namin. Ito yung pinaka-lobby namin. Diyan, yan yung haris namin na yan yung kwarto ng haris namin, yung nagbabantay ng ano ng siya yung tagabantay ng building. Yan, lagi siya nakatambay dyan. Ah. Kaya tayo sa taas guys. Meron naman dito hagdanan. Minsan, gusto mo hagdanan, gusto nakakapagod. Kaya mag-elevator na lang tayo. Ayan guys. Sobrang init sa labas guys. Kahapon nasa fifty-two degree. Sobrang init. Kaya hindi pa pwede sa labas. Baka ma-stroke tayo. Ayan. Ito yung pinaka laging ginagamit araw-araw. Pwede mo hagdanan mag, mag ano lang, mag exercise minsan. Minsan kami nag-aakyat, baba, akyat, baba kami exercise. Lalo na ngayon na maraming virus, hindi pwede magtakbo-takbo sa labas. Yan dyan na lang sa ano, hagdanan, nagpapapawis. Ano yun? Dito na tayo guys. Sa seventh floor pala kami. Ito yung seventh floor. Ito yung ano namin, mga lagay ng sapatos. Tsaka meron doon dito. Bawal ipasok yung tsinelas. Meron kaming tsinelas panloob. Meron din kami tsinelas panlabas. Iniiwan namin.
Ito guys. Dali lang guys. Ito, pansin nyo, ayaw namin sa salamin. Ayan, ayaw namin talaga. Kasi guys, gusto nila maraming salamin kasi at tayo na gusto nila magsumba-sumba, sayaw-sayaw, nakikita yung salamin. Guys, ito yung kwarto ko. Maliit lang talaga guys, sobrang liit. Ito guys. Ayan. Ayan. Bali ito, tinakpan ko na siya kasi pag ano masinag, anak ko nung first birthday. Kasi dito siya nag-birthday. Ngayon nilagay ko na siya para yung sinag ng araw hindi mapasok. So ano, maliwanag. Ayan, ito. Pulot ko lang din yan. Yung ginagawa-gawa ko lang din yan. Yan. Tapos yan. Yung mga lista-listahan. Lista ng mga kautangan guys. Yan. Maliit lang guys. Yung ano ko, kwarto ko. Ang upa dito, nasa fifty-five K D. fifty K, fifty-five K D. Kung i-convert mo siya sa peso, nasa ano siya, nasa, nasa, nasa mga nine thousand ganun. Ito, dali, bali dalawa yan siya guys. Dalawa siya. Isa dyan, isa doon sa kabila. Samahan ko rin. Ayan guys. Ito yung sala namin. Pag tuwing day off, dito kami nag, nagkakantahan. May kakantahan sila kasi sila lang naman marunong kumanta. Yan. Tuwing day off guys. Ayan, may electric fan kami. Kasi ngayon, sobrang init guys, fifty-two degree. Hindi kinakaya ng A C. Minsan meron dito yung plantsahan. Plancha. Yan. Para hindi kami naboboard, may O S N kami. Parang cable na rin sa Pilipinas. May iba-ibang channel. Ganun. Para hindi kami maboboard. At ito naman yung C R namin guys. Yan. C R namin. Yan, daming timba. Timba. Kasi guys, nagpapalamig kami ng tubig. Kasi ang init. Ang mainit yung ano ng tubig. Kailangan namin ng malamig para i-mix namin. Okay lang kung winter, meron kaming heater. Pwede namin ma-adjust. Pero pag summer, tapos mainit din yung tubig. Eh guys, yung tubig guys, pwede halos pwede ka na mag-kape, kape dito guys. Yan. Yan. Yan.
Guys, bali dito na rin yung washing machine namin. Dito kami naglalaba. May automatic hose na rin para hindi na mag-igib-igib para magsalin. Wala kasi kaming automatic guys. Yan lang, manual lang na ano, washing. Simple lang na washing machine. Yan. Patay na natin yung ilaw guys. Siyempre may ganito. Hindi ipit. Kasi guys, may ano po kami, may bata po kami dito guys, may baby. Kasi minsan, nabubuksan niya yan. Pumapasok kaya para mayroong ano, hindi siya makapasok. Safe din. Ayan guys. Ito yung kusina namin. Yan, kusina namin. Maliit lang din guys, kusina namin. Dito kami nagluluto araw-araw. Yan, may microwave. Yan. Ref. Yan. Doon kami nagluluto. Gas range. Yan, ang daming rice cooker. Oh. Parang karinderya. Parang may karinderya. Yan. Yan. Ito naman yung mga parang mga mga rekado, mga kung ano-ano, mga toyo, mga basic. Dito guys, ano na kami, ah, share-share na kami, wala, parang ano lang, sinong gustong maglagay, ilagay lang ganun. Wala pong compulsory na ikaw ganun, ikaw ngayon bumili ng ganyan. Ito guys, wala. Parang pamilya na kasi kami dito. Kung ano lang yung meron, eh, pagtiyagaan. Yan, bas, sino-sino na nag-grocery, ganun lang. Yan. Kaya dito guys, lagi yung ano, isang kasama namin dito, laging nagluluto ng pandesal, pizza. Yan. Yung pinagkakaabalahan namin no, nung ano, nung hard lockdown dito kasi walang magawa. Yan. Yan na yung ano dito guys. Simpleng kusina. Ayan, yung gasol guys, dalawa yung gasol namin. Okay lang magluto magluto guys kasi mura lang naman yung gasol. Kasi dito ang gasol guys nasa one K D and ruba. Kumbaga kung sa peso siya nasa two hundred. two hundred, ganun, two hundred ten, two hundred twenty pesos lang. Kaya okay lang. Unlike sa Pilipinas, ang mahal, di ba? Yan. Tapos dito guys, ito yung master room dati. Master room yan. Yan. Diyan ako nakatira dati. Bali, ang upa dito is nasa one hundred, hundred ten K D. Parang nasa ano siya, nasa seventeen thousand ganun. Tapos dito rin.
Isang kwarto din yan dito banda. Ang upa nila one hundred five, parang nasa fifteen thousand mga ganun guys. Basta one hundred five times one sixty, ganun na lang yung ano, kaya na po mag-calculate. Yan. Bali, da-, dalawang ano yan, isang master room yung sa dulo. Dito, isang room din, itong partition. Partition. Dito sa kabila. Ito yung sa isang kasamahan ko. Yan. Dito dati, ito yung anak ko guys. Share ko lang ha. Ito asawa ko. Bali, kami po yung dalawa kumuha dito guys ng flat ng asawa ko. Year two thousand fifteen. Kaya ngayon, na umu-, umuwi na sila guys nung last year. Asawa ko ngayon, mag-isa na lang ako. Kaya lumipat na ako doon sa mas maliit na kwarto. Kasi nga guys, ano guys, yung, uh, siyempre, kaya nga tayo nag-abroad kasi para makaipon tayo. Kasi pag doon, ako lang mag-isa, doon okay lang doon kami sa master room kasi may baby kami. Ngayon, ako lang mag-isa dito na ako, mas nakakatipid ako. Diba? Ganun lang guys, para makatipid-tipid, para makatipid-tipid tayo. Ngayon guys, ito yung kabuong flat. Yan. Ito nang umiikot na ang araw-araw namin dito.